Magandang hapon mga lods. Meron akong lilinawin ano, kasi dito sa video na ginawa natin na to, no, itong diagram na to, nagkaroon ng problema. So bali ang hindi ko nga malaman eh bakit itong interrupter na to, ano, interrupter relay na to is negative trigger siya, no. Pakita ko sa inyo. Ito, no. Ito nga positive niya na umiilaw, no. So bali ibig sabihin nakarekta itong positive niya. Tapos itong negative niya, ayan no, negative, wala no, walang ilaw. So bali itong negative na to, siya ang magpuputol-putol. Kaya yung unang video na yung unang video na ginawa ko, itong diagram na to, tama sana siya, no? Gagana siya dahil sa negative trigger tayo, no? Negative trigger. Kaya lang, kung yung mabibili ninyong interrupter relay is positive, ano, hindi ko nga malaman kung meron talagang negative trigger o defective to. Pero gumagana naman. So ito, no, ito ang positive trigger niya, no. Ayan. Oops, wait. Ito, no. Ito, no, ang negative niya, no, umiilaw. So bali ito ang ano, no, nakarekta tong negative niya. Hindi kamukha dito sa negative dito, no. Walang ilaw. Ito negative trigger nito. So ito, no. Itong isa, no. Yan, ito negative, ano. Umiilaw siya. So bali itong negative niya nakarekta siya, no. Tapos itong positive niya hindi. Yan, no, wala. So bali ang positive dito, no, dito sa isang relay na to, ang positive niya, yung hindi umiilaw, yun ang trigger, ano? Yun ang nagpapatay sindi. Hindi, ito, no, itong ang positive niya, no, nakarekta, no. Ito ang negative, hindi nakarekta. Kaya itong negative nito, siya ang magpapatay sindi, no. Hindi ko malaman kung bakit ganito itong interrupter relay na to, no. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Kaya nung maikabit ko siya, siyempre pinag-aralan ko kung paano ko ikakabit, gumagana siya. Kaya lang ngayon, ano, kasi baka wala naman talagang gantong interrupter relay, baka puro positive trigger siya. Gumawa ako ng bagong diagram, no. Inedit ko yung ano, yung dating diagram, ano. Instead na ano, no, ito, no. Dati, etong 85 niya at saka itong negative, magkarugtong to, no. Ito magkarugtong dati. Ngayon, pinutol ko na siya. Itong 85, nakarekta na to dito sa normally close. Tapos yung 86 niya, no? Itong 86 niya, dati, dito yan nakakabit, ano, sa positive nito.
Oh, kuha nyo, lods. Dito, no, sa positive na to dati, no? Itong 86 dito sa positive. Ngayon, ginawa natin, dinirekta na natin dito sa line side, ano? Sa line side. Yan, kuha nyo, lods. Sana naano nyo, no? Nakuha nyo, no? Pasensya na sa mga nakapanood ng ano, no? Pero kasi tama ito eh. Tama dito sa sakto to negative trigger eh. Kaya lang, yung mabibili ninyo, puro positive, ano? Baka nag-iisa lang to, oh, factory defect siguro, no? Yan. Kaya binago ko yung diagram. Sana maintindihan nyo, mga lods, ha. Maraming salamat. Ito lang muna, no? Mamaya papakita ko rin sa inyo kung paano to gumagana, no? So hanggang dito lang muna, mamaya pakita ko sa inyo. Thank you mga lods at God bless sa ating lahat.